Makakahanap sila ng way pabalik para magsimula ulit. Kasi nga, napagdaanan nila sa hamon ng buhay. Kaya tignan mo yung mga sheltered na bata. Pag dinala mo sa lansangan, aanga-anga.
Right.
Kumpara dun sa mga bata na hindi mo malalamangan, hindi mo mauuto basta-basta. Kasi, na-train sila sa labas. Kaya pagdating nila sa buhay, pag tumanda na sila, hindi mo sila basta-basta mauuto.
Streetwise.
Oo.
<laughs> Pero yun nga yung sinasabi ko na school, I'm not against the schools and universities, but for this era, it's kind of outdated na. It is only effective 50 years ago. Yung word na sinasabing ang edukasyon ang susi sa tagumpay, that is only effective 50 years ago. Because today, because of the technologies that we have,
Iba na yung generation na.
iba na, bro. Meron nga, 'di ba?
Imagine,
You can learn a lot of things. You can learn a lot of things for free.
alam mo kung bakit totoo yung sinasabi mo. Kasi look at those people. At the age of 19, millionaire. Nakatapos na ba yun? Senior high pa lang yun eh. At the age of what? 15, 16? May dinadrive na sports, may binibiling sports car, bumibili ng mga luxury items, mga luxury brand, with their own money. Saan galing? Sa pagko-content, sa pag-affiliate, or sa pagbebenta ng online, sa pagla-live selling, or sa pag-create ng product na binebenta nila, like or ng food, or sa pag-i-invest. At the age of 12, may investment ka sa crypto.
Saan kaya nila natutunan yun?
Kasi online world. Sobrang easy na ng mga access para mag-create, para magkaroon ng skills, para magkaroon ng knowledge.
Right.
Imagine, yung mga natutunan mong product sa mga business mo. Ilang business na yung tinry natin? Ilang product na yung tinry natin? 7 items na. Graham balls, leche flan, puto bumbong, churros, pastil.
Potato twist. Saan galing yan? Tinuruan ka ba sa school niyan? TikTok University lang yan, boy!
<laughs> Na boy, yung ano, yang pag ang pagkita ng pera, yung paano ka kumita ng pera, never yan tinuturo sa school.
Nachos. Saan ka natuto magluto ng giniling ng nachos?
The only thing na tinuturo sa school is yung ano lang, by the book, theories, yeah, concepts, maybe some ideas, but never turuan ng paano ka kumita ng pera.
Fundamentals. Never something that will focus you.
It's all about you, how you figure it out.
Mafi-figure out mo siya pag sinubukan mo. Imagine, for how long since kailan tayo nag-start mag-business-business? 2023, 2025 na ngayon. So, 2 years pa lang ang nakakalipas. Ilang skills na yung natutunan mo sa kakanood lang? Ilang product ka na-develop mo at napaganda mo sa panonood lang?
Kaya nga eh. Kaya nga it's so <clears throat> hindi na talaga ang edukasyon ang susi sa tagumpay.
Kasi based on our experience, hindi pa malaki yung negosyo natin, pero based lang sa mga natutunan natin sa mga negosyo na naibenta natin, lahat yon food na wala tayong kaide-ideya paano lutuin. Pero naibenta natin.
It's all about passion and desire.
Tuturuan ka ba sa school paano sa TLE, paano mag-create ng nachos? Oh. Tuturo ba sa'yo sa TLE teacher mo paano magmasa ng puto bumbong? No. Eh, nung naaalala ko, inaral namin sa TLE paano magluto ng champurado eh. Paano magtanim. Paano manahi. Sa science, may experiment ba kayo na makakapagsabi ng perfect formula ng pastil? Ang dinisect mo nun, tilapia, di ba? Oh. And what's next after mo i-dissect yung tilapia tsaka yung frog?
<laughs> Yung frog.
Display sa science lab. Oh. It's not necessary. Well, it's a good activity during your youth. At least na-experience mo siya. Pero now that you're on this age, kaya yung mga ibang parents na may kaya, they try na i-enroll yung mga anak nila sa mga after-school activities.
Naalala ko sabi ng professor ko na yumao na. Sabi niya, "School is not enough. Yung course na kinuha mo sa college is also not enough. As much as possible, as much as you can, Never limit yourself into knowledge, especially if it's your passion and if it's your desire.
Tsaka kung,
Never limit. Kaya nga, alam mo, ang course ko noon, psychology, di ba? If meron pa akong spare time sa unit ko, magkuha ka ng ibang course na trip mo sa ibang kurso. Halimbawa, kuha ka ng ano, ng
Nagsisit in ka pa sa ibang courses?
Sometimes, yes. Never limit your knowledge. Na porke ito kinuha mong kurso, lahat lang ng kurso na, lahat lang ng mga units lang, yun lang ang kukunin mo kung may spare time ka pa, tapos gusto mong aralin yung arts, gusto mong aralin yung physical, gusto mong aralin yung math, or speech, music, and everything, go ahead.
Dito ka lang. Related doon. Mag-try ka pa ng iba.
Feel free.
Oo.
Kasi while you're in school, it's a training ground. You are allowed here to fail. You are allowed here to make mistakes.
Make the most out of it, no?
Oo, kasi kapag labas mo na ng school, you are in a real world.
Hindi ka na pwedeng basta lang magkamali eh.
That hits totally different. Kasi sa school, tuturuan ka muna eh.
Tsaka pag magkamali ka, okay lang may prof sa'yo magtuturo, may prof sa'yo maggagabay.
Bago ka matuto. Exactly.
Sa business, sino gagabay sa'yo?
Kasi puta, paglabas mo ng school, it's just you. Alright. 4, 3, 2, 1.